Maria, kini ako nahuman og sabon. Hinay ni pagwaswas kay para dali ra ta mahuman.
Sige, mami. Sa dali ra day ani. Ako din yung ipaanod ay niya akong likuron dito sa unahan. Limpyo dyan ni kayo no. Dugaya po nimo makahumag sabon, mami, oy.
Last na ni Maria. Dara oh.
Diyan bi, mami, bi. <laughs>
Asa naman day imong minuswasan?
Tuara dito.
Ha? Unsay tuwa didto?
Akong gipaanod. Mami, ano sa rin ko nimo palitan og bubbles, mami?
Unya na lang babos-babos, Maria, may pagtabangan ko nimo og laba para na kay makatunan.
<laughs> Ingon ka, palitan ko nimo og bubbles. Wala pa man lagi.
Oh, palitan ta ka bisan pagduha, basta tabangan ako nimo og laba.
Bantay ka, mami, ha. Ako na tigpagas nimo og tubig.
Uba atong jikmatik sa sapa ta manglaba.
Nasa pa, mami. Magswimming-swimming ay ko dito.
Tara, manlakaw na takway sa kong powder sa sulod.
Sige, mami. Mami, layo pa ta, mami. Ganina ra man ta sige binaklay, oy.
Layo pa ta, Maria. Ayaw sige yaw da, Maria. Kay kung nag-duty pa to si Claire, siya untay manglaba karon.
Mao lagi na ba? Kay dili man ko kakabalo man wildo.
Si Rina man nagsisenyorita oh.
Mami, si Claire man na, oh.
Ay, oh bitaw, si Claire bitaw. Nag-unsa man na sila diri? Akong duulon be.
Oy, Claire, asa man ka padulong?
Ay Reyna, gipaadto mo ko sa asawa ni Jonix kay magpalaba daw siya.
Tanawa ra, mami. Nag-duty man ka sa balay. Nganong dili man ka dito sa balay manglaba?
Alangan magsige kog duty sa inyo ha. Mautangon ang sweldo.
Mami, nagbagutbot si Claire, oh.
Reyna, ugma na ko mo duty sa mansyon.
Sigurado og duty ugma, Claire, ha?
O sige Reyna, asa day mo?
Manglaba mi sa sapa kay naguba ang jigmatic dito sa mansyon.
Sige Reyna, adto sa ko.
Patunga pa siya ni Agi, mami, oh.
Maria, naa ta diri sa Kamasi River. Ayaw pagkiyat diri ha.
<laughs> Kuo na, mami. <laughs>
Hinay lang, Maria, ayaw pagsige dagan-dagan.
Mami, dili na ta manglaba, mami.
Oh, diri na ta manglaba, Maria, paghinay ha.
Ako sa ibutang si Mary, mami, ha? <laughs> Mary, dira lang sa ko, dili ka magsamo ka kay manglaba sa mi ni mami.
Maria, ano yung paglaba o? Imo sang basondaan bago nimo sabunan.
Ay, mao ba ni mami? <laughs> Tagaan kong isa na, mami, bi akong bason.
Ako'y tig sabon ha, nya ikaw tig waswas.
Sige, mami.
Maria, ano yung pagkuso-kuso o? Paminawa ko ba? Di naman ka maminaw.
Ay, anaon, mami. Bi ako, mami, bi. <laughs>
Hinaya lang at para mawala ang buling.
Kusgon man ka kuso-kuso, mami.
Maria, kini ako nahuman og sabon. Hinay ni pagwaswas kay para dali ra ta mahuman.
Sige, mami. Kadali ra day ani. Ako din ang ipaanod di ay niya akong likuron dito sa unahan. Limpyo dyan ni kayo. Dugaya po nimo makahumag sabon, mami, oy.
Last na ni Maria, dara oh.
Yambi, mami, be.
Asa naman day imong minuswasan?
Tuara dito.
Ha? Unsay tuwa didto?
Akong gipaanod.
Ha, imong gipaanod.
Oh, mami.
Tara ato pangitaon, mahal kay to akong mga dress.
Dara man na sa unahan, mami, naglutaw-lutaw. Hala, mami, wala na di ari. Asa ka to?
Na, mao na ni ron nang laba ganita, kung mao ning style mahurot atong sinina nimo.
Ana man ko, mami, waswasan.